Ako nga pala si Tupe. Tindero ko sa palengke at hindi ko to kinakahiya. Kaya tara, samahan niyo ako. Sa araw-araw nga na ginawa ay halos napupunta naman ako araw-araw sa palengke. Kaya masanay na kayo. Ngayong araw nga ay nag-tricycle lang kami papunta sa palengke dahil medyo mahal nga ang gas. Dead ma sa init. Baka alagang Maria yan. Saglit lang naman yung biyahe namin. Wala pang 5 minuto papunta sa aming pwesto. May deliver nga pala kami ng niyog ngayon. Kaya ayan, busy-busy si Loida. Sabi nga niya sa isang tagabilang ay huwag siyang magkakamali at dahil may pingot siya kapag ka nagkataon. Charot! Ito nga pala isang katulong namin, si Teteng. Ay talagang mapapasana all ka na lang dahil sana all may lumalambing. Pamaya-maya nga ay nakaramdam na ako ng gutom, kaya naman naghanap ako ng makakain. Mabuti na lang andito si ate na nagtitinda ng pancake sa may amin. PWD nga pala siya guys, hindi siya nakakapagsalita. Pero tignan nyo, sobrang sipag niya. Kaya masasabi kong wala talagang excuse kung gusto mong gumanda ang buhay mo. Fast forward nga, pauwi na nga pala kami dahil half day lang yung pwesto namin kapag kalinggo. Kaya naman itong nanay ko ay nagkukumaghog para umuwi. Maglalaba pa kasi to. Ewan ko ba walang kapahingahan. Dinaig pa si Superman. Siguro ganun talaga mga nanay. Gagawin ng lahat para sa kinabukasan ng mga anak. Habang pauwi na nga pala kami, ay naalala ko. Ito nga pala yung dating trabaho ng tatay ko. Isang tricycle driver. Pero proud ako dahil isa ito sa dahilan kung ba't nakapagtapos ako. O tama na yun, baka magkaiyakan pa. Charot. Pero biro lang. Iba kasi yung hirap ng buhay namin nung nagsisimula pa lang magbukod si nanay at tatay. Ang daming pagsubok na humubog na lang talaga sa kanila. Andito na nga pala kami sa aming munting tahanan. Medyo maliit lang, pero masaya naman. Pagka-uwi nga ay nakaramdam ako ng pagod. Kaya naman sabi ko mamamahinga muna ako. Oops, teka lang. Muntik ko na makalimutan, may service nga pala ako. Kaya naman ginising ako ng pinsan ko at sabi niya hindi pa raw ako pwedeng matulog at marami akong bayarin. Kaya naman for the go, negosyo at trabaho pa rin tayo. Kung makikita nyo nga, ang ganda ng sakay ko ngayon. Siya nga pala si Bride. Ay, kung ganito naman kaganda yung sakay ko, ay hindi talaga ako aantukin. Pagkalabas nga niya ay sobrang init. Mabuti na lang nakapag-Kojic at sunscreen siya. Charot! <laughs> Habang palakad nga siya, hindi ko mapigilang mapatitig sa kanya dahil sa sobrang ganda niya. Kaya pala lahat ng babae pinapangarap na makasal sa simbahan dahil ito yung pinakamagandang moment na nasa buhay nila. Fast forward nga, after naman ng service ko ay nag-aya itong mga kaibigan ko. Andito nga pala kami sa SM Baliwag ngayon. Pero di ko alam kung SM o hospital ba itong napuntahan ko. Dahil itong kaibigan ko ay nagtatawag na parang sekretary ng doktor. Hindi, biro lang. Para ba naman kasi sinamahan namin tong kaibigan ko na bumili ng cellphone. Ganun siya kayaman, after ng mayor siya na. Pero teka, bakit parang lilingap-lingap siya? At itong hawak niyang cellphone ay may kable pa. O paano? Hanggang dito na lang. Napagod na ako mag voice over eh. Hanggang sa muli, paalam! Kumain ka ng gulay para humaba ang iyong buhay. Mag-toothbrush naman para ang iba rin ang iyong buhay.